Biyahe sa Matnog Port. Abay, balik na raw ho sa normal mga kabrigada at daang-daang mga pasaherong na stranded unti-unti na rin hong nabawasan. Si Brigada Gerard Guab ay nasa linya. Brigada Gerard, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik normal, normal na ang biyahe ng mga barko sa pantalan ng Matnog. Sa datos ng Matnog Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, unti-unting humuhupa na ang naitalang libo-libong stranded sa kanilang lugar. Sa ngayon, tanging mga truck na lamang ang naantala pansamantala ang biyahe, lalo na ang mga truck na hindi perishable ang karga. Sa mga na-stranded sa Matnog Port, prioridad ang mga pampasaherong bus, private vehicle, mga truck na perishable goods ang karga, kaya't walang problema sa mga bakasyonistang babiyahe papuntang Visayas na uuwi ngayong darating na undas. Mabilis na naman ang sistema sa pagkuha ng tiket sa pagtawid dahil sa Blue Lane One-Stop Shop na siyang nangangasiwa sa volume ng mga pasahero patawid sa nasabing pantalan. Matatandaan na mahigit dalawang libo ang naitalang stranded sa Matnog Port sa nagdaang bagyo na sa ngayon ay nakatawid na papunta ng Northern Samar. Mula dito sa Matnog Port, in the heart of changing lives, ito si Brigada Gerard Guab ng one oh one point five, Brigada News F M Sorsogon, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita.